Yo, what's up mga kaboses? Sa video na to, i-cover naman natin yung kanta ni Skusta Clee, yung Lagi. Pero bago ang lahat, huwag niyo po sana kalimutan mag-like, share, comment and subscribe sa aking YouTube channel. At i-click ang notification bell para updated kayo sa mga bago ko pang ilalabas ng mga video. At palike and follow na rin po ng aking Facebook page at TikTok account. Ilalagay ko po sa description box yung mga pangalan. So, yun lang po. Maraming salamat. So tara, kantahan na tayo. Let's go! Ikaw agad ang bunga ng magandang umaga. Hindi kompleto ang araw pag di kita kasama. Okay lang, dito lang ako na laging nakaabang. Kahit na magdamag, eh ano naman kung ilang oras na masayang, di naman ako manghinayang, handa akong magbabad, makasama ka lang. Ang kahit gabihin pa ako kakatingin, dahil di ka nakakasawang tignan. Pagmasdan ang iyong mga mata. Wow, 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 wow. Susundan, susundan, saan man magpunta. Wow, wow, basta't ngumiti ka lang palagi, lagi, lagi. O lagi, lagi ngumiti ka lang sa akin, akin, akin. O lagi, ngumiti ka lang palagi, lagi, lagi. O lagi, ngumiti ka lang palagi. Yeah. Alam mo ba mula nang dumating ka, bumalik yung nawala ko sigla. Ikaw ang naglagay ng tamis, inalis ang pait sa masama kong timpla. Sa buong buhay ko, ngayon ko naranasan ang saya ng mundo, dahil sa'yo. Okay lang na kung ilang oras na masayang, di naman ako manghihinayang, handa akong magbabad, makasama ka lang. Ayos lang kahit gabihin pa ako kakatingin, dahil di ka nakakasawang tignan. Pagmasdan ang iyong Wow, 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 wow. Susundan, susundan, saan man magpunta. Wow, wow, basta't ngumiti ka lang palagi, lagi, lagi. O lagi, lagi ngumiti ka lang sa akin, akin, akin. O lagi, ngumiti ka lang palagi, lagi, lagi. O lagi, ngumiti ka lang palagi. Na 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 na, yeah. Ngumiti ka lang palagi, ngumiti ka lang. Oh. Yun lang, maraming salamat po sa mga nanood ng video na to. Sana po nagustuhan nyo. Kita-kita po tayo sa ating mga susunod pang video. Maraming salamat. Bye!